Paano kung sabihin ko sa'yo na lahat ng paniniwala mo tungkol sa pera ay hindi pa buo? Na may isang sinaunang kasanayan, nakabaon sa pagiging payak, nakaugat sa kapayapaan, na alam na ng mga monghe sa loob ng maraming siglo. At hindi mo kailangan ng bank account, credit card, o kahit isang piso para simulan ito. Ngayong gabi, bago ka matulog, ilagay mo ito sa ilalim ng iyong unan. Hindi ito barya, hindi rin ito papel na pera, kundi isang bagay na mas makapangyarihan pa. Isang bagay na maaaring baguhin ang daloy ng pera sa iyong buhay. Simula ngayon. Parang kakaiba, di ba? Maaring oo. Pero paano kung ang kakaiba ang siya palang kailangan natin? Kapag wala nang ibang gumagana? Hindi ito pamahiin. Hindi ito mahika. Ito'y karunungan ng Budismo. Ginagamit ng milyon-milyon upang lumikha ng kalinawan, kapayapaan, at oo, pagbabagong pinansyal. Manatili ka sa akin. Sa pagtatapos ng bidyong ito, hindi mo lang malalaman kung ano ang ilalagay sa ilalim ng unan mo. Maiintindihan mo rin kung bakit ito gumagana at kung paano mo sa wakas masasabi, "Paalam, utang." Utang. Hindi lang ito numero sa iyong pitaka. Ito ang buntong hininga bago ka makatulog. Ito ang hindi nakikitang bigat sa balikat mo habang kumakain kasama ang pamilya. Ito ang baka sa susunod na lang kapag may tinurong laruan ang anak mo. Sa Pilipinas, ngumingiti tayo kahit masakit. Sinasabi nating, okay lang yan kahit nalulunod na tayo sa loob. Dahil ang problema sa pera, parang normal na lang, hanggang sa hindi na. Marahil, narinig mo na lahat ng payo. Mag-budget ka ng maayos. Magtrabaho ka ng mas mabuti. Maghanap ka ng raket. Oo, nakakatulong ang mga yon, pero kung pera lang ang usapan, hindi sana tayong lahat ay malaya na sa utang. Paano kung ang tunay na problema ay mas malalim pa? Paano kung ang paraan ng pag-iisip, pagdama, at pagtugon natin sa pera ang siyang humahadlang sa atin? Paano kung ang sagot ay hindi ang pagdagdag sa ating buhay, kundi ang pagtanggal ng matagal ng humaharang sa agos nito? Iyan ang itinuturo ng karunungan ng Budismo. Hindi ito tungkol sa pagdarasal para yumaman. Ito ay ang paggising sa ating sarili. At hindi mo kailangang mag-ahit ng ulo, magsuot ng robe, o lumipat sa bundok. Kailangan mo lang manahimik, sapat para makinig. Sa bidyong ito, matutuklasan natin ang isang kakaiba pero makapangyarihang gawain. Isang ritual bago matulog na parang masyadong payak para paniwalaan. Pero kapag naintindihan mo na, makakatulong itong baguhin ang relasyon mo sa pera habang buhay.
Hindi kami nandito para magbenta ng panaginip. Nandito kami para muling tuklasin ang kapayapaan, kahit sa gitna ng mga hindi bayad na bayarin. Dahil ang tunay na yaman ay hindi nagsisimula sa iyong pitaka. Nagsisimula ito sa iyong isipan. Sino nga ba ang mga Buddhists? Kapag narinig natin ang salitang Buddhist, madalas ang naiisip natin ay isang monghe na tahimik na nakaupo sa ilalim ng puno, nakapikit, at walang pakialam sa ingay ng mundo. Iniisip natin, hindi para sa akin ang buhay na yan. Hindi naman nawawala ang bayarin dahil lang nag-meditate ka. Hindi tinatanggap ng grocery ang good vibes at ang may-ari ng bahay, gusto pa rin niya ng upa. Pero sandali lang, paano kung ang pagiging Buddhist ay hindi tungkol sa pagtakas sa totoong buhay, kundi sa pagharap dito gamit ang ibang pananaw? Sa totoo lang, ang Budismo ay hindi relihiyon sa paraan ng pagkakaintindi ng karamihan. Isa itong paraan ng pagtingin, paraan ng pag-iisip, isang pagsasanay ng pagiging kalmado. Kahit pa may unos, ang mga Buddhist, hindi nila itinatanggi ang sakit, yakap nila ito. Hindi sila tumatakbo mula sa pagdurusa, bagkus, nauunawaan nila ito ng malalim. Dahil naniniwala sila na ang tunay na kalayaan ay hindi nagsisimula kapag nagbago ang mundo. Nagsisimula ito kapag ikaw mismo ang nagbago. At dito nagiging kapanapanabik ang lahat. Karamihan sa mga mongheng Buddhist ay halos walang pag-aari, walang utang, walang luho. Pero nagliliwanag sila ng kapayapaang hinahabol ng mga bilyonaryo habang buhay. Bakit? Dahil sinusukat nila ang yaman sa linaw, hindi sa pera. Ang kasaganaan nila ay nasa loob. At diyan nagsisimula ang tunay na pagbabago. Siguro iniisip mo, hindi ko kayang mamuhay ng ganyan. At tama ka, hindi mo kailangang gawin iyon. Hindi mo kailangang isuko ang iyong telepono, trabaho, o pagkahilig sa Jollibee. Ang maaari mong gawin ay humiram ng kaunting karunungan mula sa kanilang paraan ng pamumuhay. Maliit na ritual, maliliit na pagbabago, at ilapat ito sa sarili mong mundo, hindi sa labas nito. Dahil ang Budismo ay hindi tungkol sa pagpasok sa isang templo. Ito ay tungkol sa pagtayo ng templo sa loob mo. At kapag ang panloob mong templo ay payapa, nakatuon, at malaya, mapapansin mong may nagbabago sa iyong panlabas na mundo. Maaaring hindi ito agad-agad, pero sa mismong sandaling magbago ang iyong isipan, nagsimula ka na ring magpaalam sa kaguluhan, kabilang na ang utang, ang lihim sa ilalim ng unan.
Bago tayo lumayo pa, pag-usapan muna natin ang dahilan kung bakit ka narito. Ang kakaiba, parang mahiwagang ideya ng paglalagay ng isang bagay sa ilalim ng iyong unan. Parang pamahiin. 'Di ba? Parang kwentong binubulong ng lola tuwing brownout o payo ng barangay albularyo kapag may masamang nangyayari. Pero hindi ito alamat. Ito ay tungkol sa layunin. Sa maraming tradisyon ng Budismo, ang unan ay hindi lang lugar ng pahinga. Isa itong banal na espasyo. Ito ang huling pintuan sa pagitan ng iyong mulat na isipan at ng iyong panloob na mundo. Ito ang hangganan ng pagtatapos ng ngayon at simula ng bukas. Ang espasyong iyon, ang sandali bago makatulog, ay makapangyarihan. Diyan pinakabukas ang isipan mo sa mungkahi. Diyan pinakatapat ang puso mo. At diyan nagsisimulang maghilom o manakit ng tahimik ang iyong enerhiya. Kaya, ano ba ang nilalagay sa ilalim ng unan ng mga Buddhist? Hindi mga bagay, hindi pera, kundi kahulugan. Nagtatanim sila ng layunin. Bumubulong sila ng mga paninindigan. Nagmumuni-muni sila kung ano ang kanilang bibitawan at kung ano ang kanilang handang tanggapin. Isipin mo ito. Sa halip na matulog ka na puno ng stress sa utang, mga hindi bayad na bill, o pagkainggit sa nakikita mo sa Facebook, maglalagay ka ng sulat kamay na tala sa ilalim ng iyong unan. Nakasulat lang ay ilang salitang ito. Pinapatawad ko ang sarili ko sa mga pagkakamali ng nakaraan. Ako ay natututo. Ako ay nagbabago. Dumarating ang kasaganaan kung saan nagsisimula ang kapayapaan. Hindi ito kulam. Hindi ito relihiyosong doktrina. Ito ay pagsasanib ng neuroscience at espiritual na kaliwanagan dahil ganito ang nangyayari. Kapag ang huling iniisip mo bago matulog ay kalmado, malinaw, at may layunin, nagsisimulang muling isaayos ng utak mo ang sarili nito. Nagsisimula itong lumutas ng problema sa bagong paraan. Naghahanap ito ng pagkakataon, imbis na panganib. At unti-unting lumilipat ang damdamin mo mula sa takot patungo sa daloy. Ang lihim sa unan ay isang kasanayan ng pagtatakda ng iyong panloob na direksyon. Para sa paggising mo kinabukasan, hindi ka lang basta tumutugon sa mundo. Lumilikha ka ng sarili mong daan na may malinaw na isipan. Ngayon, itanong mo sa sarili mo, ano kayang mangyayari kung gabi-gabi kang magtatanim ng makapangyarihang kaisipan sa ilalim ng unan mo?
Sa halip na pag-aalala. Magbabago ba agad ang laman ng iyong bangko? Malamang hindi. Pero magbabago ang iyong pananaw. At kapag nagbago ang pananaw mo, lahat ng bagay ay nagsisimulang sumunod. Hindi ito mahika, kundi isang isipan. Ayusin natin ang pag-unawa dito. Ang paglalagay ng kung anuman sa ilalim ng iyong unan, maaaring isang sulat, layunin, o alaala, ay hindi biglaang magbubura ng iyong utang. Hindi biglaang mawawala ang may-ari ng bahay. At tiyak na hindi lalakad palabas ng pinto ang iyong mga bayarin. Hindi ito trick. Isa itong kasangkapan, isang daan. Dahil ang tunay na pagbabago sa buhay ay hindi matatagpuan sa ilalim ng unan. Ito ay nasa loob ng iyong isipan. Ang karunungan ng Budismo ay hindi nangangako ng instant na resulta. Hindi ito nagbebenta ng madaling solusyon. Sa halip, itinuturo nito ang ganito. Ang panlabas mong mundo ay refleksyon ng panloob mong mundo. Kung magulo ang isipan mo, gulo rin ang iyong pera. Kung ang paniniwala mo ay puno ng takot at guilt, palagi kang parang nasa digmaan sa iyong bank account. Pero kapag malinaw ang isipan mo, kapag kumikilos ka ng may layunin at nag-iisip ng may kamalayan, nagsisimula kang tumugon, hindi lang mag-react. Sandali, itanong natin, ilang beses ka nang gumastos hindi dahil kailangan mo, kundi dahil pakiramdam mong may kulang, galit ka, stressed ka? Ang totoo, karamihan ng ating financial decisions ay emosyonal, hindi lohikal. Bumibili tayo para makalimot, nag-swipe tayo para gumaan ang pakiramdam. Ina-upgrade natin ang mga gamit, umaasang mai-upgrade din ang buhay. Pero ito ang katotohanan. Ang utang ay hindi lang tungkol sa numero. Ito'y tungkol sa mga sugat sa likod ng mga numerong iyon. Kaya ang mga turo ng Budismo ay hindi nagsisimula sa pera. Nagsisimula ito sa mindfulness. Dahil bago mo mapangasiwaan ang iyong wallet, kailangan mo munang mapangasiwaan ang iyong mga alalahanin. Bago mo mahawakan ang yaman, kailangan mo munang maunawaan kung ano ang nagtutulak sa iyong mga gawi. Ang mindfulness ay ang pagmamasid sa iyong mga iniisip nang walang paghusga. Ito ay ang pagpipigil bago magdesisyon. Ito ay ang pagtingin sa buong larawan, hindi lang sa takot. At dito pumapasok ang ritual sa unan. Hindi ito pamahiin. Ito ay bagong mental routine. Sinasabi nito sa iyong utak, ngayong gabi, pinipili ko ang kapayapaan kaysa takot. Ngayong gabi, pinipili ko ang direksyon kaysa kalituhan. Araw-araw, binabago nito ang paraan ng pakikipag-usap mo sa sarili. At ang pakikipag-usap mo sa sarili ay binabago ang iyong self-worth. At ang self-worth mo ang nagpapalalim ng iyong disiplina.
At hulaan mo kung anong binabago ng disiplina? Ang iyong utang. Kaya hindi ito mahika, pero parang mahika. Kapag nagsimulang magbago ang buong buhay mo dahil natutunan mong harapin ang sarili mong isipan. Parang monghe. Parang isang taong tumigil sa pagtakas at nagsimulang pumili. Ang tatlong bagay na ilalagay sa ilalim ng unan. Napag-usapan na natin ang layunin. Napag-usapan na rin natin ang kaisipan. Ngayon, maging mas konkreto tayo. Kung may ilalagay ka man sa ilalim ng iyong unan ngayong gabi, gawin mo itong makabuluhan. Hindi barya, hindi anting-anting, hindi pulang sobre. Sa halip, ilagay mo ang tatlong bagay na ito. Hindi nakikita, pero makapangyarihan. Pasasalamat. Para sa anumang meron ka pa. Rin bago matulog, itanong mo sa sarili mo. Ano ang gumagana pa rin sa buhay ko? Maaaring kasing simple lang ng, may kanin akong kinain ngayong hapunan. May bubong pa rin ako kahit may tulo. Nalampasan ko ang araw na ito. Bakit ito mahalaga? Dahil lumalakas ang tinig ng utang kapag tahimik ang pasasalamat. Kapag puro kakulangan ang nakikita mo, pinapalakas mo ang kakapusan. Pero kapag pinapahalagahan mo kahit ang pinakamaliit na biyaya, tinatawag mo ang solusyon. Hindi ang stress. Hindi ito bulag na pag-asa. Ito ay pagbabago ng enerhiya mula sa takot tungo sa pananampalataya. Sabi ng karunungan ng Budismo, ang pusong mapagpasalamat ay parang magnet ng mga himala. Kaya ngayong gabi, isulat mo ang isa lang na bagay na ipinagpapasalamat mo. Ilagay ito sa ilalim ng iyong unan. At hayaang magpahinga ang isipan mo sa sapat na meron ka na. Layunin. Para sa tunay mong hinahangad, maraming tao ang hindi nakukuha ang gusto nila. Dahil hindi rin nila alam kung ano talaga iyon. Sinasabi natin, gusto kong yumaman. Pero anong ibig sabihin nun? Mas maraming pera? O mas maraming kapayapaan? Ang linaw ang nagbibigay ng direksyon. Kaya ang pangalawang bagay na ilalagay sa ilalim ng unan ay ang tunay mong layunin. Hindi pantasya, hindi desperasyon, kundi isang tahimik, malinaw na hangarin. Gusto kong mawala ang utang para makatulog ako ng payapa. Gusto kong may sapat para maalagaan ang magulang ko. Gusto ko ng kalayaan, hindi lang kita. Naniniwala ang mga Buddhist na ang tamang layunin ay nauuwi sa tamang pagkilos. Pero ang layunin ay dapat malinaw at dalisay. Hindi dahil naiinggit ka, hindi dahil takot ka, kundi dahil may saysay ito.
Isulat mo ito na parang panalangin, maikli, totoo, tapat. At hayaang tumira ito sa ilalim ng iyong unan. Hindi lang sa iyong isip. Disiplina, para sa hakbang na gagawin mo bukas, ito ang pinakamahirap. Ang pasasalamat ang nagtataas ng puso mo. Ang layunin ang gumagabay sa paningin mo. Pero ang disiplina ang siyang nagpapagalaw sa iyong mga paa. Ang bawat kalayaan sa pera ay bunga ng araw-araw na desisyon. Mangungutang ba ulit ako? Kailangan ko ba talaga ito? Kaya ko bang tumanggi ngayon para makasabi ng o bukas? Puno ang Budismo ng ritual. Hindi dahil may mahika ito, kundi dahil ang paulit-ulit na gawain ay humuhubog ng realidad. Kaya gabi-gabi, itanong mo sa sarili mo, ano ang isang disiplinadong hakbang na gagawin ko bukas? Maaaring pagsusulat ng gastusin, magluto sa halip na magpa-deliver, harapin ang taong pinagkakautangan. Pagkatapos, isulat mo ito, pangakong isang hakbang lang, at ilagay sa ilalim ng unan. Bakit? Dahil kapag ang huling iniisip mo bago matulog ay nakaugat sa gawa, magigising ka kinabukasan na may linaw. Ang disiplina ay hindi parusa. Ito ang patunay na naniniwala ka sa kinabukasan mo. At ang paniniwala, yung tahimik, totoo, panloob na paniniwala, doon nagsisimula ang lahat ng pagbabago. Kaya ngayong gabi, ilagay mo ang tatlong ito sa ilalim ng iyong unan. Isang pusong mapagpasalamat, isang malinaw na layunin, isang konkretong aksyon. Hindi kailangang makita ito ng iba, pero mararamdaman mo ito. At ang pakiramdam na iyon ay lalaki araw-araw. Peso kada peso, hininga kada hininga. Dahil hindi mo kailangan ng swerte para baguhin ang buhay mo. Ang kailangan mo ay ayusin ang pagkakaayon mo sa sarili. At ang tatlong bagay na ito ay ang iyong panimula. Bakit maraming tao ang nananatiling nakatengga? Magpakatotoo tayo. Hindi laging dahil sa ekonomiya, hindi rin laging dahil sa maliit na sweldo. Minsan, ang kulungan ay hindi nakikita. Maaaring mas malaki na ang kinikita mo ngayong taon kaysa sa dati. Pero ang stress, nariyan pa rin. Ang pagkabalisa, bulong pa rin tuwing gabi. Ang utang, patuloy na lumalago parang baging sa dilim. Bakit nga ba tayo nananatiling nakakulong? Dahil bago maging numero ang pera, nagiging kwento muna ito.
Totoo ang emotional debt, maaaring lumaki ka sa mga salitang gaya ng, "Hindi tayo mayaman, huwag kang umasa. Mahirap kitain ang pera, madali itong mawala. Ang mga mayaman, sakim." Hindi lang nito hinuhubog ang paniniwala mo. Nililimitahan din nito ang pagkakakilanlan mo. Nagsisimula kang maniwala na, hindi ako para sa masagana. Hindi ko pa deserve ang kapayapaan. Palagi akong may pagkakautangan. Pero hindi iyon katotohanan. Iyon ay sugat na nagkunwaring karunungan. Ang comfort spending ay tahimik na pumapatay. Hindi lang sa emergency nanggagaling ang utang. Kadalasan, galing ito sa pagtakas sa hindi komportableng damdamin. Kaunting shopping kapag masama ang araw. Order ng pagkain dahil tinatamad magluto. Mga subscription na hindi na kinansela dahil reward naman daw ito. Sa Budismo, ito ang tinatawag na craving, ang paghahangad na takasan ang pagdurusa sa pamamagitan ng mabilisang aliw. Pero gaya ng asukal, ang comfort spending ay masarap sa una. Pero unti-unting nakakalason. Guilt at hiya ang nagpapatuloy ng sumpa. Ito ang masaklap na kabalintunaan. Mas lumalaki ang utang, mas sumasama ang loob mo. Mas masama ang loob mo, mas kaunti ang kilos mo. Mas kaunti ang kilos, mas lalong lumulubog sa utang. Naisip mo na ba ang ganito? Para saan pa ang pagsisikap? At kapag iniisip mong wala ng saysay, humihinto ka. At iyan mismo ang bitag. Paalala ng mga turo ng Budismo, ang bagay na nilalabanan mo, nananatili. Ang bagay na tinatanggap mo, nagbabago. Hindi mo kailangang parusahan ang sarili para matuto ng disiplina. Kailangan mo lang patawarin ang sarili mo para magkaroon ng bagong galaw. Dahil walang nakakatakas sa utang sa pamamagitan ng pagkamuhi sa sarili. Nakakatakas tayo sa pamamagitan ng paniniwala sa kung sino tayo nagiging. Kung pakiramdam mong natigil ka ngayon, huwag kang mabahala. Hindi ka sira. Naghihintay ka lang matutunang i-unlearn ang mga bagay na hindi naman talaga para sa'yo. At sa sandaling magawa mo yon, hindi ka na lang basta nabubuhay. Pipili ka na. Mga gawing hinango sa Budismo para makalaya sa utang. Hindi mo kailangang tumira sa templo para makahanap ng kapayapaan. Hindi mo kailangang maging monghe para mabago ang iyong buhay. Pero maaari mong hiramin ang tahimik na lakas ng karunungan ng Budismo at dalhin ito sa iyong tahanan, sa iyong pitaka, at sa araw-araw mong mga desisyon. Narito ang apat na kasanayang simple, nakatapak sa lupa at makapangyarihan. Makatutulong sa iyo na tahakin ang daan palabas ng utang nang hindi nawawala ang iyong isipan o kaluluwa. Unang, hindi pagkapit. Bitawan ang pangangailangang magpatunay. Ilan sa mga utang natin ang nag-ugat sa pagpapanggap?
Bagong cellphone, kahit gumagana pa ang luma. Branded na sapatos para sa anak, para di siya mapag-iwanan. Handaan sa kaarawan na nauubos ang ipon, para lang mukhang ayos tayo. Sa Budismo, ito ay tinatawag na attachment. Pagkapit sa mga bagay na hindi naman talaga tayo, pero pinipilit nating maging bahagi ng pagkatao natin. Ang non-attachment ay hindi pagiging manhid. Ito ay pagiging malaya. Tanungin mo ang sarili mo, ako ba ang may-ari nito? O ako na ang pagmamay-ari nito? Sa bawat bagay na binibitawan mong hindi na nakakatulong sa iyong kapayapaan, mas lumalapit ka sa tunay na kalayaan. At bawat pisong hindi ginastos para magpanggap ay pisong mas malapit sa pagkakawala sa utang. Ikalawang araw-araw na pagninilay. 5 minutong pag-aayos ng ugnayan sa pera. Bago magsimula ang araw o bago matulog, mag-pause at itanong, saan napunta ang pera ko ngayon? Ang desisyong iyon ba ay naka-align sa mga layunin ko? Ano ang mga ipinagpapasalamat ko na walang ginastos? Ito ay tinatawag sa Budismo na sati o mindful awareness. Pagsasanay ito ng pagiging mulat ng walang paghusga. Hindi kailangan ng spreadsheet, kailangan lang ng katapatan. Mapapansin mo ang mga pattern, impulsive spending, emotional na triggers, o maliliit na tagumpay, gaya ng hindi pagbili ng pangatlong milk tea. At sa kamalayang iyon, nagsisimula ang pagbabago. Tatlong pagsasadyang payak, ang lakas ng pagpiling mas kaunti. Ibinebenta ng modernong kultura ang ideya na mas marami, yung mas maganda. Pero ang mga mongheng Buddhist ay namumuhay ng masagana sa pagiging simple. Dahil ang pagiging simple ay nagbibigay ng linaw. Subukan mo ito sa loob ng isang linggo. Magluto kaysa magpa-deliver. Maglinis at magtanggal ng kalat sa paligid. I-delay ng 48 oras ang pagbili ng hindi naman kailangan. Bawat gawain ng kasimplehan ay nagsasabi sa utak mo, ako ang may kontrol. Hindi ko kailangang humabol. Pinipili ko nawawalan ng kapangyarihan ang utang kapag pinili mong kumilos ng may layunin, hindi lang dahil sa nakasanayan. Ikaapat na malabudistang paggastos. Bawat piso ay may saysay. Bago ka bumili ng anuman, malaki man o maliit, itanong, ito ba ay magbibigay ng tunay na kagalakan o pansamantalang aliw lang?
Ako ba'y bumibili mula sa kapayapaan o mula sa pagkataranta? Sa Budismo, isa sa Eightfold Path ay ang tamang pagkilos, right action, ang paggawa ng mabuti, marunong, at makabuluhan. Hindi lang kung ano ang madali o uso. I-apply ito sa pera. Suportahan ang lokal na tindero kaysa sa malalaking brand. Mag-invest sa pagkatuto, hindi lang sa aliwan. Mag-ipon ng may layunin, hindi dahil sa takot. Kahit isang maingat na pagbili ay maaaring magbago ng iyong enerhiya sa pananalapi. Ang banayad na daan, paabante, hindi mo kailangang baguhin ang lahat ng sabay-sabay. Kailangan mo lang magsimulang maglakad ng may kamalayan. Hindi umaalis ang utang sa pamamagitan ng takot. Umaalis ito sa pamamagitan ng pasensya. At sa bawat maliit, tahimik, at tuloy-tuloy na hakbang, mapapansin mong hindi ka lang basta tumatakas sa isang bagay. Nagiging bago kang tao. Isang taong payapa. Isang taong may lakas. Isang taong malaya.